Good morning, good morning mga kapangga. Nandito naman tayo sa ating garden, mga karuot, este mga pangga. Hindi makaget over sa ruot. <laughs> Magbabawas tayo ng damo. Dahil maraming tumubong damo. Mabilis tumubo ang damo sa ulan. Ulan ng ulan. Ngayon, makulimlim. Kulimlim ngayon. Ayan. Para naman mabawasan. May ano ako eh, may narinig ako na may nagsabi na pagtatawanan lang daw ang aking post. So, ang akin lang naman, okay lang magpagtawanan. Eh, yun ang ano eh. Kasiyahan nila, kaligayahan nilang pagtawanan ka. So, hayaan mo lang silang tumawa ng tumawa. Hanggang gusto nila. Diba? Libre tumawa. Walang nagbabawal ng tumawa. Eh, ang akin lang naman, huwag sobrang tumawa ng tumawa. Eh, baka sabihin nila eh, brain damage ka na, di ba? <laughs> Kaya, huwag masyadong tumawa ng tumawa. Tatawa ka, i-comment mo sa ano, diyan sa post ko, sa comment section. Tawa mo, yung tawa mo, i-comment mo dyan. Yung ano, emoji na tawa, yun. Para mas masaya, di ba? Ganun lang ang buhay. Ayan. Pupunta sana ako sa bukid, isasama sana ako sa bukid ngayon. Ay, makulimlim, parang uulan. Susunod na lang. Doon na lang ako pupunta susunod. Oh, para makakita naman kayo ng bukid. Hindi na lang puro likod bahay, mga ruot dito ang nakikita nyo. Oh, pero yung nag-comment dyan ng ruot, ha. Hindi naman masama yung loob ko doon kasi mahal ko yun eh. Shout out sa'yo. Shout out. <laughs> Hindi lang shout out. <laughs> Grabe, oh, ayan oh. Bilis lumaki talaga ng mga tumubo na naman yung mga ano, buto ng damo. Ayan. Ganito ang buhay sa probinsya.
Pero kung may trabaho ka sa opisina, yun, sa mga opisina ka pupunta. Yan. Mag-isa na naman ako dito sa bahay. Si Mika pumasok na. Si Habibi pumunta ng bukid. So, ako naman yung iwan dito sa bahay. O, ganito araw-araw. Ayan. Mamaya pa ako magwawalis sa ano, bahay, sa loob ng bahay. Ito muna para mabawas-bawasan ng konti. Ayan. So, ito yung ganap ng ating post ngayon. Hanggang sa muli. Salamat sa inyong panonood. God bless.